Kuya, ngayong botohan, sino boboto mo?
Ngayon botohan? Sino boboto ko? Wala.
O bakit?
Para sa ba mga kurap yan eh. Pag upo yan, kukurap lang yan mga yan. Pero kung boboto man ako, kung sino magbabayad sa akin ng kandidato, ay naboboto ko. Pera-pera na kasi labanan ngayon.
Uy, mukha kang pera.
Wala, sa pera tayo nabubuhay eh. Tama ba? Hoy, ikaw. Ano na? Lagi ka sumasakay ng tricycle. Pero laging kulang ang bayad mo. Aba, two thousand twenty-five na. Bago ka na. Kapal naman ang mukha mo. Sa susunod, di na kita isasakay. Ba, grabe ba? Ne, sabihin mo sa mama mo ha, magbayad siya ng service niya. Kasi usapan namin isang buwan lang. Lagpas sa isang buwan, di pa siya nagbabayad.
Sige po kuya, sasabihin ko na lang. Natalo po kasi sa, sa sugal eh, sa bingo.
Oh, tingnan mo, may pangsugal siya pero wala siya pambayad sa service. Ba, feeling mayaman ah. Sabihin mo,
Sige po, sasabihin ko na lang.
Kuya, magkano ang Robinson?
magkano ba binabayad mo?
one hundred.
one hundred?
Opo.
Tara, alis na tayo.
Kuya, magkano hanggang Robinson?
Magkano ba binabayad mo?
fifty.
fifty lang?
Opo.
Ate, may service kasi ako eh. Sa iba ka na lang sumakay. Malilate kasi yung service ko eh.
Ah, sige po.
Kuya, para.
Dito na po.
Apo, dito na lang.
Uy, si ate. Nahulog yung pera niya. Ate, ate, ate. Ate, ate.
Bakit po?
Yung pera mo nahulog.
Ay, salamat kuya. Kuya, balik mo.
Okay lang.
Salamat.
Sige, sige.
Salamat po.
Okay. Ganun dapat tayo. Pagka may nahulog, dapat isole. Ayos ba? Shoutout pala dyan sa katoda kong birthday ngayon. Na malakas mambuhaya. Happy birthday sa'yo.
Pero walang pambili ng alak.
Ito pala, nasa likod ko. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mamaya na tayo mag-ano pagkatapos ng biyahe. Okay, ikaw naman.
Malakas kumita pero walang pambili ng alak. Birthday oh.
Mamaya ang alak. Biyahe muna.